May mahigpit ang mahigpit, naglalaway sa paganyang hapit na hapit na ako'y nahiga, di siya matagpuan. Ubos ang aking money, di ko pa nahalikan.
When the night has come, oh, oh, oh yeah, pinatay ang ilaw, oh madalas lumalabas kahit
Matapos nga mag-viral ang nasabing
Okay. Ma'am, nabanggit niyo po sa atin, sa akin nung nag-usap tayo, this is not the first time na nangyari sa'yo to. Ano nangyari?
Oo, dati ah, dati po na-viral din ako last last year. Naglalakad ako na na ano ba, walang sapatos tapos yun, na naglalakad lang kami sa daan tapos nakita ko na lang nag may nag-chat sa akin na viral na naman ako. Pero hindi hindi talaga siya ano sir, yung hindi ga kagaya nito ba na sobrang lala. Yung is yung last lang is naglalakad lang ako na may kasamang afam. Yun lang.
Ma'am, yung afam na yon, same lang din po ng kasama mo?
Oh, hindi po. Ano yun, yung nanliligaw sa akin yun. Da noon pa yun, last year pa yun.
Okay. Ma'am, matagal na po ba kayo sa Hong Kong?
Ano po, medyo medyo po.
Medyo. Gaano yung medyo mo, ma'am?
Ah, more than five years.
Ay, hindi na medyo yun, ma'am, ah. Sobrang tagal na noon. Kamusta po ang Hong Kong para sa'yo, ma'am?
Um. Okey lang, okey lang din.
Okay po ba ang pamilya niyo?
Oo, okey naman.
Okay, ma'am. Ah, ano yung naging dahilan bakit ah, nangyari yon sa Hong Kong bar? Pwede mo po ba ikwento sa amin?
Opo, ah, nag-ano lang kami, eh, magiinuman kami tapos chill-chill lang, date ba, happy-happy, party-party. Yun po.
So, hindi mo kilala talaga yung mga nasa video?
Hmm, hindi ko hindi ko po sila kilala.
Anong naisip mo, ma'am, noon na may posibleng nag-video o mag-video sa'yo at mag-viral ka online? Naisip mo ba yon?
Hmm, hindi po, hindi ko po naisip yun. Ang isip ko lang po nung time na yun is ano lang yung hap masaya lang kami ba. Wala akong ibang iniisip kundi saya lang and nag-e-enjoy kasi kami sir.
Kayo lang dalawa ng afam?
Oh, kami lang po dalawa.
Ma'am, kung babalikan mo yung gabing yon, may gagawin ka bang iba para maiwasan yung sitwasyon na yon?
Opo, siyempre dapat sana hindi na lang kami pumunta doon, sa ba sa iba na lang sana kami nagpunta.
Naging naging panatag yung loob mo kasi kabayan yung mga nakita mo na nandoon?
Mm po. Opo, kasi kapwa Pilipino, eh, just ma ja- kasi ako sir approaching ka ano ba, mahilig ako makipag-usap sa kapwa ko Pilipino. Eh, wala akong iniib- iniisip ba na masama na may magawa may gawing masama sa akin, gano'n.
So wala ho kayong hindi mo nakita yung camera na nakatutok sa'yo, wala?
Ah, wala po, wala akong iniisip na gano'n kasi pag-akyat namin lasing na kami, eh. Galing kasi kami sa baba nag-inom tapos sabi ng ano, nagtanong ako kung may okey pa ba sa taas, 'di pag-akyat kami sa taas kasi gusto din naming magkanta ba.
Ah, so kumakanta rin si AFAM.
Oh, hindi hindi ko na maalala kung kumanta siya basta ako basta ako na- nakita ko naalala nakita ko sa video na kumanta din kumanta din ako, eh. Kasi yung yung buong pangyayari sir hindi ko masyadong maalala, eh.
Nakainom ka ng champagne 'no? Na- nakailan po ba kayo ng champagne nun ma'am?
Apat po.
Apat? Ang lupit mo ma'am. Nakakaisang bote lang ako ng champagne lasing na ako.
Dalaw- dalawa kami no'n, nga grabe nga yung inuman namin noon.
Ma'am, naisip mo ba kung paano maaapektuhan ang reputasyon mo at pamilya mo after the viral video?
Ay, sobra po, sobra sobra sir. Sobrang laki talaga sir, Diyos ko. Hanggang ngayon sir yung yung ano ko, yung yung anak ko nga sir, tatlong araw sir nasa loob lang ng kwarto. Kasi yung anak ko yung may college din akong anak na yung nursing ko, dalawang araw akong hindi kinausap, ngayon hindi ko rin nakausap, kagabi hindi ko rin nakausap.
So galit sa'yo yung anak mo 'no?
Oo, naramdaman ko talaga ang panlamig ng anak ko, eh, kasi araw-araw ko yung kausap, eh, chine-check ko yung ano nila, kung anong kailangan sa school, yung pagkain nila, kung anong ulam nila, nagka kumain na ba, anong kailangan diyan sa bahay.
Ma'am, anong ginawa mo nung malaman mo yung viral? Paano mo nalaman at kinontak mo ba yung nag-upload?
Opo, kinontak ko po. Kasi nung paggising ko sir, nag-open ako ng ano, cellphone. Paggising ko yung WhatsApp ko, nag-message yung kaibigan ko, "Hoy amor, viral ka." Tapos nag may nag-message na naman yung video ng link ba galing Facebook. Pagtingin ko, ako yung nasa video kaming dalawa nagsasayaw, ang pangit tingnan ko, Diyos ko. Na nung na nabigla ako ba ta's clinick ko yung ano kung sino nag-upload ya minessage ko, siyempre sa galit ko sir, sabi ko sa kanya na, "Ipapulis ka namin." Gano'n ba tapos tinatawagan ko siya ayaw namang sumagot, ta's nag-reply sila nag-reply siya ang sabi lang niya, "Go." Tapos tumatawa.
Na tas chat ako ng chat, ayaw na niya akong replyan, doon siya nag-aano sa comment section, ang dami nilang binabasa ko yung comment, doon siya nagre-reply, hindi siya nagre-reply sa akin.
Ah, so Ah, hindi siya nagre-reply sa'yo.
Kahit nandito pa rin hmm, nandito pa rin yung screenshot kahit i-screenshot ko yung message ko sa kanya, nandito pa rin. Tinatawagan ko ayaw sumagot. Doon na ako nag-panic.
Ma'am, sa sa tingin mo, ah, malaki bang epekto ito sa pamilya mo lalo na sa mga anak mo?
Sobra sir, sobra. Sobra sobra talaga sir. Eh, nga ako ako nga dalawa ay tatlong araw hindi ako nakatulog. Tatlong araw nung nakarang ang nakaraan lang ako kumain ng pagkanin talaga kasi nakahiga lang ako lagi, ayaw kong bumangon. Yung ang utak ko parang ang ang pakiramdam ko yung ulo ay yung wala nang laman yung utak ko ba, 'di ako makatulog. Tapos iniisip ko yung kung anong mangyayari in the future, yung mga anak ko anong mararamdaman, mga kapatid ko, anong kay an- baka mag- magkaroon ng away kasi na na ano ko na kung anong mangyari ba, mabu-bully sila gano'n, baka makahanap ng away, 'di nila ma- 'di nila mapigilan yung galit nila baka gano'n ba.
Anong sabi ng AFAM, boyfriend mo, nalaman ba niya?
Oo, si bi- chinat ko, tapos 'di naman siya ma- kasi ang AFAM sir hindi sila masyadong concern sa ganito, eh.
Hindi katulad ng Pinoy 'no?
Oo, kay wal- ba- balewala lang kasi sa kanila sir, sa akin
Ma'am, sa palagay mo ba naging patas ang naging reaksyon ng publiko sa viral video mo?
Patas man o hindi sir, wala wala na sir, sira na talaga ako, wala na. Wala na, yung tahimik na buhay ko nagulo. Yung pamumuhay ng anak ko na tahimik, magulo.
Maraming nagsasabi sa comment section na may nangyaring alam mo na, totoo ba yun?
Ay hindi po, wala pong nangyaring gano'n, wala. Mamatay man ako ngayon sir, walang nangyari sir. Oo, aminado ako na malaswa talaga yung ginawa ko, pero walang sex na nag- nangyari sir. Pe- yung malaswang malaswa lang talaga, aminado ako dun, kasalanan ko talaga yun sir. At saka hindi ko rin sinasadya ro'n sir kasi sa lasing talaga ako no'n sir, lasing talaga kami sir.
Ma'am, anong masasabi mo sa mga nagsasabing ang ginawa mo ay sumasalamin sa ugali ng kababaihan sa ibang bansa?
Sir, eh.
Okey, pass tayo sa tanong na yon. Sa tingin mo ba may kaibahan ng tingin ng lipunan kapag lalaki ang gumawa ng ganito kumpara sa babae?
Oo, siyempre 'pag lalaki ang gumawa, wala lang sa kanila 'yan, eh, parang normal na lang.
Pag sa pagbabae, wala. Yun ang pagsisisi ko talaga, sir. Pagsisisi ko talaga sa buhay ko.
Kamusta kayo ng asawa mo, ma'am?
Wala akong asawa, sir. Hiwalay ako, sir.
Ah, hiwalay na kayo. Nalaman ba niya?
Tagal na kami hiwalay. Alam, siguro, alam na lang. Viral na doon sa amin eh. Umabot na nga daw sa TikTok.
Anong pinakamalaking aral ang natutunan mo sa pangyayaring ito, ma'am?
Hindi na talaga ako magiinom ng sobra, sir. Yung totoo pala talaga yung sa kasabihan na pag sobrang saya mo, ang kapalit ay kalungkutan. Hindi na talaga ako magiinom ng sobra-sobra, tsaka hindi na ako magtitiwala kahit kanino. Kahit kapwa mo pa Pilipino, ipapahamak ka. Na hindi yun ang nangyayari. Oo, nag, nag, nag-ano kami ng malaswa pero walang, walang, walang lumalabas na kung anong ano doon. Meron man pero yung siguro nagpaano ako, yun. Pero yung sex talaga wala, wala sir, mamatay man ako. I, i, ano ko yung buhay ng mga anak ko, wala talagang nangyari na ganun.
Ma'am, pero hindi naman po sinabi nung vlogger na nag-sex kayo doon. Ano masasabi mo doon?
Hindi, yun ang inaano niya eh, yun yung mga post nga niya, bingbangan, ijutan, gano'n, nakikita ko yun sa post niya eh. Saka yung mga comment nila, nababasa ko kasi, sir. Yung ano, ano kasi yung mag, mag, magsalita kasi pag ganun-ganun siya magsalita ba, yung walang, hindi straight ba.
May screenshot ka ba ng mga post niya?
Pero ang, oh, meron po ako yung video ng, isinave ko yung video na in-upload niya, yung mga screenshot ng mga comment niya, mga comment ng mga tao, yun, yung mga post niya, in-screenshot ko sa mga ano, in-screenshot ko lahat kasi nga, nag-ano lang ako, sir, yung tahimik lang ako ba, pero mananagot siya sa ginawa niya sa akin talaga, sir. Mananag, sumpa ko talaga yan sa buhay ko, sa buhay ng mga anak ko.
Ma'am, ang sinasabi naman po niya eh, <clears throat> hindi naman nagsasaya lang daw sila. O, kumbaga, pinost niya yon na sila para sa kanila. Ano masasabi mo doon, ma'am?
Bakit, bakit nung mukha ko doon nakapokus, nakita ko sa video, ba't sa, bakit sa amin di sa mukha nila? Mukha namin ang naka, la, nakabalandra doon, yung may, bakit yung sticker doon sa kabila, bakit yung sa amin wala banda. Tapos yung post niya paiba-iba. Yung post niya, dinidelete niya, tapos i-upload niya, lagyan ng ay, lagyan ng sticker. Tapos i, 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 papa, i-delete niya, ipapalitan naman niya, magmamaydi siya ng walang sticker.
Magmamay din naman siya na may sticker. Ganun ba? Ano-ano yung post niya ba? Kasi yung unang post niya, nakita ko, mah- mahaba, walang sticker yun. Tapos nung chinek ko na naman, nung video na iba, may sticker na. Naka, nakaputol-putol na ba? Na meron ng part one, part two, part three.
Ma'am, ano masasabi niyo dun sa sinabi niya na hindi naman daw po bawal dun sa bar ang pag-take ng video, kaya pinost niya?
Hindi, hindi po, ba- bawal po yan, sir, sa kap- karapatan pantao, sir. Ako, hindi man ako masyadong matalino, sir, no? Pero para sa akin, hindi pwede yun. Bawal yun. Ako nga, eh, ingat na ingat nga ako mag-ano ng, ta- ng ano, kasi natatakot akong gumawa ng ikakapahamak ng sarili ko.
Ma'am,
Pero yung nagawa ko nung nakaraan, pinagsisihan ko talaga. Aminado talaga ako ng tulak ng alak talaga yun, sir. Pero wala naman akong sinaktang ibang tao. Ang pagkakamali ko lang, yung sobrang pag-inom namin, yung wala na kaming pakialam sa kung pal, sa ano namin, palibot namin.
ma'am, ano po mensahe niyo dun sa nag-upload? At mensahe mo sa mga nang, nanghuhusga sa'yo ngayon?
Uh, yung sa nanghuhusga sa akin, wala akong magawa kung ganyan talaga yung tingin nyo sa akin. Wala na akong magagawa doon. Yo, pero yung sa nag-upload ng video ko, sana hindi ka makulong. Pero manda ka sa akin. Manda ka sa akin, Day. Manda ka sa akin, Day. Gagawin kong lahat, Day. Gagawin ko talagang lahat.
Ano po masasabi niyo na taga Davao din siya?
Kukunin ko talaga. Bisaya nga eh. Kung matino siya, pwede, na, pwede naman siyang kumuha, magtawag ng waiter or manager. If, kung, kasi sila pa ang matino, pwede naman siya magtawag ng manager na pwede ipalipat niyo yung dalawa, nakakairita yung dalawa. Pwede naman siya maganon. Eh, pag smile-smile pa nga siya sa amin, binigyan pa niya ako ng ano, ng microphone. Nakikipag-usap pa nga ako sa kanila. Mag-enjoy-enjoy, tawa-tawanan pa nga kami. Tapos ganun pala ang gagawin nila, nagsikreto ng video. Sino bang matutuwa niyan? Pagising mo na, ano ka na, viral ka na. Ang viral mo pa, eh, sobrang malaswa. Yung, yung ano pa naman, yung pinupokus nila, parang,
Ang tingin nga namin, ma'am, dun sa babae na yun, may, may ganun.
sa tingin ko rin, parang may buang ata yun, sir. Walang laman ata ang utak niya. Parang, oo, sa tingin ko din ako, sa tingin ko din ba,
Kasi ma'am, napansin ko, no?
bu- buang, buang siya.
Oo nga po eh. Kahit na patuloy niya sabihin na ito, paalala sa mga Pilipino na na huwag gawin yung ginawa mo, pero paulit-ulit niya pong pinapa, pinapaskil yung mukha mo. I think may, may ganun yung babae, ma'am.
Oo. Oo, bali, baliw siya, sir. Tsaka wala siyang kaluluwa na pagkatao, sir. Pa siya, wala siyang kaluluwa. Tinitingnan ko yung mga video niya, magpaano siya magsalita. Magsalita siya, wala siyang kaluluwa magsalita.
Sinabihan ba niya kayo na huwag niyong gawin yon, ma'am, something?
Para siyang mm. Wala, wala, wala siyang eh, kung kung ano, i- ip- "Lumayas kayo diyan, ayaw namin kayong makita na ganyan." Pwede naman siya mag-ganon sa amin, maghanap kami ng ano pwede naman siya magtawag ng waiter doon na ipalipat kami sa ib- ibang gano'n.
Pero aminado po kayo na nagkamali rin kayo, pinagsisisihan niyo ho ba yun, ma'am?
Mm, ano na pinagsisihan ko talaga sir, big lesson talaga sa buhay ko, sir. Hinding-hindi ko na talaga uulitin na mag-inom ng sobra-sobra. Hindi na talaga nakakabobo, nakakasira ng buhay. Totoo talaga yung kasabihan na sa sobrang happy-happy mo to ang kapalit ay luha.
Okey, bago po tayo magtapos ma'am sa usapan natin, um, may dalawang tanong lang pong natitira pa, ma'am.
Hmm.
Ipapa-Tulfo mo ba siya o hindi?
Ipapa-Tulfo ko po, ipapa-Tulfo ko po.
At, ah, yung huling tanong po ma'am, lights on o lights off?
<chuckles> Eh The lights off.
Ma'am, may nagtanong lang, hindi po <laughs>
<chuckles> <laughs>
Hindi, pinapatawa lang po namin kayo ma'am, ah, kasi ramdam naman namin na talagang yung yung sama ng loob, dala-dala mo hanggang hanggang ilang araw na po ba nakararaan nung matapos po?